Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Busy man sa pagiging ama ng sanggunian, tutok pa din sa paghahatid ng serbisyo.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Ito ang pangkaraniwang ginagawa ni Vice Mayor Atty. Jon Trinidad ng lungsod ng Tanauan. Uumpisahan ang linggo sa pagdalo sa regular na sesyon ng Sangguniang Panlungsod, at gumaganap bilang ama nito, susundan naman ng pagganap nito bilang ikalawang ama ng lungsod. Mula sa session hall ay didiretso na si Vice Mayor sa kanyang tanggapan upang doon naman ay haharapin ang mga bumibisita at humihingi ng kanyang tulong. At tuloy-tuloy na ito hanggang sa matapos ang buong work week. Kadalasan ay mga payong legal ang inilalapit sa Vice-Alkalde, ang iba naman ay mga kahilingang pangmedikal at iba pang mga mahahalagang pangangailangan. Ngunit hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay mga kahilingan ang inilalapit sa kanyang tanggapan, minsan naman ay nais lang magkortesiya sa kanya at makilala siya ng personal. May ilan naman nagtatanong kung hindi ba napapagod si Vice Mayor Trinidad sa araw-araw na gawain. Paliwanag naman ng Vice-Alkalde, walang puwang at dahilan upang mapagod ang isang halal ng mamamayan. Ito aniya ay isang sinumpaang tungkulin na nangangailangan ng dedikasyon at sakripisyo. Idinagdag pa nito na hindi siya kailanman mapapagod maging isang lingkod bayan para sa mamamayan ng Tanauan. Ito si Rina Rabotica, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.